Good morning, guys. Good morning. Maupay nga aga. Maayong buntag. And uh, that's it. <laughs> How are you everyone? So ngayon po ang gagawin ko po ay meron akong biniling pang ano siya, pang B P. Ito o blood pressure monitor. Kasi nagpa-check up tayo nung isang araw. At ano, general, general, general <laughs> cleaning. General check up. At yung aking dugo ay nung time na yun hindi bumababa. Kasi at the same time, that time, nag, ano ako, nagpa, um, ano ba yun, smear test. Kaya siguro yung dugo ko ayaw bumaba. Siyempre, hindi tayo komportable pag tayo ay nagpapa-smear test. Pero okay lang naman kasi yung nag, yung nurse ay babae. So, ano lang, kasi hindi, hindi lang tayo sanay, ganyan. Uh, sanay pero once every three years. So, ngayon, i-unpack natin to. I-unbox natin to. Wala akong kutsilyo. May susi dito. Ito na lang ang gamitin natin. Um, ayan. I-unbox natin. Wala na kasi akong kuko. Pinutol ko yung kuko ko. Okay. Paano kaya ito? Mm. Says all sealed. Sealed with a kiss. <laughs> It's sealed, protected. Protected from hygiene. Mm. Grabe ang pagka-sealed niya. So, baba ko yung aking ano para makita niyo ako. Para makita niyo rin yung box. Yan. So, binili na, binili ko to sa Argos. In-order ko siya. In-order ko siya online pero kinolekta ko doon sa store. Ay, may kutsilyo pala ito. Hmm, galing ah. Ganda pala nitong keyring na to. Ayan. Ay, okay na pala. Ayan, so. Akay, hala, nasira na. Ayokong sirain na. Ayan. So, yan. Yan ang loob. May ano to. Dalawang card.
Ano mga, hindi ko gaano makita, wala akong glasses. Ito rin, kailangan ko rin magpa, ano ulit sa aking mata kasi yung glasses na inano sa akin dati, nung pa, parang masakit sa ulo na. So, ito yung laman. Tapos may dalawang battery na kasama. Tsaka ito. Tsaka yung instruction. Ayan. Ito yung instruction. Tapos, tanggalin na natin ito. Wala akong boses na <laughs> kinakausap ko sarili ko. So, scan me with your camera for your video tutorial. Ah, may video tutorial dito. Pero I think I know I know how to use this kasi um, nung dati, nag-holiday kami. Wala, bakit dalawa lang ang battery? Eh, apat, twin. Eh, tapos dalawa lang ang libre. Baka may iba pang. Ay, ayan. So, apat nga. Kailangan natin ulit ng ano, kutsilyo. Ay, hindi na yata. May langaw na nakapasok. Naiinis ako sa ano niya. Sa tunog niya. Ganit, ang ganda ng keyring na to. Oh, may ano. May kutsilyo. So, ayan. Pati yung isa naman. Yung luma ko pa itong keyring. Nandoon lang to sa sa ano, sa may sasakyan. Itong mga, itong mga ano, ito, ito ay, ay susi nung nililinisan ko, hindi ko na nasuli. Yung dalawang bahay. Tapos ito ay galing sa Scotland. Tapos ito, galing yata sa friend ko. Basta, ayan. Lalagay ko ito. Yan ang gagawin kong keyring. Meron akong keyring doon. Yung parang ano siya. Marami akong keyring. Mahilig ako mangolekta. Pero pag hindi ko na ano, eh, nilalagay ko lang doon sa isang tabi. Tapos minsan hindi ko na alam kung saan ko nilalagay. Ganyan ako, hindi ako organized. So yan yung ano, ano. So ito na po. So ito yung ano. Nilagay natin ng battery.
Magbi-B P tayo kasi yung B P ko noong ano, hindi bumababa. So, ang ang aim natin, may sinulat siya eh. Sinulat yata niya dito sa papel. Ay, nako. I don't know nasaan na yun. Kung saan niya sinulat. Basta ang aim is, ayan. Hindi na tayo, hindi na tayo susunod sa, hindi na ako mag, okay, hindi na ako magbabasa ng instruction kasi parang alam ko to dahil nag-monitor ako ng aking dugo last year when aking blood pressure noong nag-holiday kami. So, ito ay ilalagay natin dito sa loob. Ito yung ano. Ayan. Ayan na. So, wala. Nag-start. Stop. Ano ang aim? So, yan blanco. Ay! Sige nga, eh, ano ko nga. Ito ay testing lang. Hindi pa ito. Testing lang natin. Kailangan nakarelax ang ating katawan. Okay. Start. Umuulan. Parang ang lakas ng aking ano, pulso. What's this? Hang on. Magbasa nga tayo ng instruction kasi hindi siya tumutugma. So, ito, fully automatic blood pressure monitor instruction manual.
Masyadong maliliit itong ano, oy. So, cuff, air, pipe. So, start. one forty-five over one hundred. Tapos yung pulse seventy. Wala, ang taas nito. one forty-five over one hundred. Sabi kasi dito. Ay, mali. So, meron, nilag, binigyan ako ng form. Kasi dito ko. Ayan. Seven days. Kailangan ma-reach ko yung one forty over ninety. It's too high. Kaya, ano natin? Ulitin. Wala akong papel. Wala akong ballpen. Kuha lang ako ng ballpen.
Dito ko lang muna isusulat. <clears throat> So, yan. Ulitin kasi one forty-five over one hundred mataas. Ayan. Bakit ganito? one hundred forty over one hundred two. seventy-six pulse. Second time. Sabi. Another one. Okay. Guys, one hundred forty-five or one hundred two talaga. Taas ang aking dugo. Lagay ko.
Ano ba yun dito? Second pulse beats per minute. seventy-seven. Oh, nakakadalawang beses mag ano. Bukas na ako mag-umpisa. Testing lang yon. So, mataas talaga yung aking dugo. Mm. Oh, sabi sa left arm. Try ko sa left arm kasi sa dito ko sa ano, ano. Bakit ganito? Iba ang resulta. <laughs> Hindi yata, hindi yata tama yung aking pag-umpisa. So, dapat yan yan. Okay. Start.
one thirty-five over sixty-seven. There you go. Yan ang kukunin ko first. one thirty-five over sixty-seven. Oh, ang baba naman yan. And then yung first pulse is seventy-six. And ito ang pangalawa. Ay! Oh, nag-rise ang aking ano. Sa pangalawa. <clears throat> So, it's one thirty-seven over eighty-four. Pulse is seventy-four. Anong ilalagay na cones? Anong date ngayon? six. What time? So, yan guys. Mamaya namang hapon yung aking ano, anong oras na ba? Teka lang ha. Ba, ang haba ng video na to. ten fifty-two A M before breakfast.
Ay, sabi ko na nga ba ay six. Buti na lang lapis lang yung ating ginamit. Hindi ko alam kung ano ilalagay dito sa comments. Then, nilagay ko lang yung date, and then yung first blood pressure, and then <clears throat> yung aking, uh, ano ba ang meaning ng M M? M M. Hemoglobin. M M hemoglobin. Nakalagay kasi dito, S Y S at saka D I A. Hindi ko na babasahin. Haba na ng video na to. Okay. twenty-four minutes na. Right, okay. Thank you so much for watching. Bye for now.